Paano gumawa ng tracing pad gamit ang Canva? Mahilig ka bang magturo ng pagsusulat sa mga bata? Hindi mo na kailangan bumili ng mamahaling tracing book. Gamit ang Canva, kaya mo nang gumawa ng sariling tracing pad sa loob lang ng ilang minuto. Tara, simulan na natin. First step, buksan ang canva dot com at i-click ang Create Design. Piliin ang custom size at iset ito sa eight point two seven inches by five point eight inches, kalahati ng A four size para tipid sa papel. Second step, pumunta sa Elements at hanapin ang line. Click mo ito tapos edit ang line thickness sa two para sakto ang lapad. Ngayon, palitan ang kulay ng line sa blue. I-duplicate ito at palitan ang kulay ng pangalawang line sa red. Gawin lang itong blue-red-blue pattern hanggang mapuno ang page. Para maging pantay ang spacing, i-click ang lahat ng lines, i-group ito at pumunta sa three dots, more option, space evenly, tidy up. Para mas mabilis, gamitin ang Alt plus Shift plus T para sa shortcut. Sunod, pumunta sa text at i-type ang gustong ipasulat, pwedeng alphabet, pangalan o simpleng salita. Gamitin ang primary dots font para madaling i-trace. Para sa spacing, i-click ang letter spacing at ilagay ito sa negative value para magkadikit ang letters. I-duplicate lang para mapuno ang tracing pad. Kapag tapos na, i-click ang Share, Download, P D F Print para sa high quality na printout. Mas maganda kung ilaminate ito o ilagay sa plastic sheet para pwedeng gamitan ng whiteboard marker at pwedeng magamit ng paulit-ulit. At ayan, D I Y tracing pad na magagamit mo ng paulit-ulit. Kung gusto mo pa ng ganitong creative teaching hacks, follow for more tips.